Ano siya, na-hyperextend ng gano'n, nadulas ako. Tapilok to.
Nadulas ka, napapaslide pag ano.
Oo, sa C R. Pag ganyan, natapilok to, tapos na-hyperextend siya. So sumasakit dito.
May lumagotok ba?
May nagpop.
Higa ka dyan.
Pero kaya ko naman, nailalakad ko. Nakapaglaro pa nga ako isang beses.
Pero,
Pero sumasakit siya pag umaapak ako. Tapos meron siyang parang namumura ito na muscle.
oh, hindi.
Ito ang tigas oh.
Sige, higa ka. Tignan natin. Higa ka. Wala, pag napapagod lang yun. Normal eh. Wala pa yung mga muscle na sinasabi mo. Ano. Baka pag napapagod lang, lumalaki yung muscle.
Kapag oo.
Tapos humuhupa ulit.
Mawawala ulit.
Wala ano yun. Wala naman, oh. Dapat yan, kahit pa paano, mas bubukol dito eh. Wala, normal, parehas. Oh. Wala. Hmm.
Hmm, okay.
Ikukumpara mo lang din sa kabilang paa mo yan. Maliban na lang ako sa buto. Pero pag mga muscle,
Wala naman. Pag na ano lang siguro. Kasi napag ganun ako eh. Oh. Na
kasi nga hirap kang ano eh, hirap mo din eh.
na hyperextend.
Pag napipilipit ang lakad natin, kung mayroon, kung meron tayong iniilagang tapak kasi may masakit, hahanap tayo ng sasalo ng bigat. Ito, yan, quadricep muscle or, or vastus muscle. Hahanap ng ano yan. May stress ngayon yan, pero pag napahinga, goods na naman. Ganun lang yan. Relax lang. Mas maganda pakiramdam, no?
Hmm.
Aplos-aplosin mo lang yan palagi.
Tapos kailan babalik sa'yo?
Tatlong buwan, balik ka rito.
Ano ba ngayon? twenty-six, no? April. July.
Idol, ang pinaka full recover niyan, yung one and a half months, ano pa lang yun? Parang medyo,
Hapya-hapya wala.
oo. Pero ang full recover niyan talaga, kailangan talaga yan. Pag sa one and a half months, hindi na wala yung sabaw na pag ginaganyan mo, sobrang lakas ng sabaw.
Mm.
Alam mo naman sa napapakiramdam mo eh. Kailangan kasi yun maano, pinakamabilis.
Pang
Suction talaga.
action.
Pinakamabilis na recovery ng tuhod mo. Kailangan yun, masipsip yan. Kasi habang maraming sabaw sa loob, yung lalaro ng lalaro yung ganito mo. Once na itapak mo, idiin mo, maaaring nararamdaman mo yung sinabi mo, nadidislocate. Kasi sobrang nakaangat siya eh. Kailangan nyo matuyo. Magkano lang naman yun? Kayang-kaya mo yun. Kaysa naman, hindi ka naman maoperahan yan. Pero kung gusto mo pang maila, mapalalim yung pagsisiyasat dyan, M R I mo.
Mm, M R I yan.
M R I talaga ano dyan. Huwag ka nang magpa-C T C scan kung ano-ano. M R I na kagad.
Makikita. Kita lahat yan.
Kita lahat yan. Kung ilang, ilang may partial tear, ilang complete tear.
At
Pero sana hindi ka nag-complete tear ng A C L.
Yun yung very common eh. Di ba narinig mo yan? A C L. Very common sa kneeinjury.
Opera talaga yun.
Pero yung nai-A C L naman, kahit naman hindi pa opera, hindi ka lang makakabalik sa dati mong tibay maglaro.
Hmm, kung hindi ka naman.
Yung talon ka ng talon.
Pero,
Matotrauma ka na kasi. Mababawasan yung impact. Maaari siyang dumulas.
yan o. Lambot.
<laughs> Lambot, di ba? Ikaw, eh, ma. Kailangan kasi yan, open. Tingnan mo, nilagyan ko ng bakante.
Para di siya stress.
Mm-hmm.
Ayan o.
Alam mo naman sarili mo yan eh. Mm. Testing mo, itapak.
Ayun, nakaano ko na oh.
Mm.
Kanina hindi ko siya, di ba no? Hindi ko maano kanina to.
Hindi niya maganon yung masagana.
Hindi, hindi ko mapagdikit kanina to eh.
Kanina yon. <laughs>
Yun.
Oh, okay? Sige.
Ayan nga, nawala nga dun yung ano.
Stop the yard. Mm.
Kanina hindi ko siya maganyan eh.
Wala may konti yung bukol.
Mm.
Kaya, kaya, kaya nga master eh.
Okay? Ganun lang sana. Eh, sa'yo, apat na araw pa lang, magtiis pa muna tayo ng mga ano. Kung ganyan lang yan, nakita mo, napakadali lang, oh. Eh, sa'yo, talagang magtitiis ka pa niya muna, idol. Kailangan matuyo yan muna yung tuhod mo.
Mm.
Basang-basa. Loob, daming sabaw eh.
Sabaw. <laughs>
Kailangan masipsip yan para mabilis ang recover. Para sa'yo rin naman yun. Okay? Sige, ingat kayo.
Sige.
Pwede kayong bumili ng ano dyan.
Thank you.